Bali, January 2019 po, nagaya po siya mag-Nuvali po. Kain daw po sa resto.
Wow.
Oh, ang ganda to.
Paldo si Otep ah.
Kasi nga taga Laguna.
Oo, ang ganda-ganda sa Nuvali.
Saan ba kayo sa Laguna?
Cabuyao, Laguna po.
Cabuyao.
Ah, medyo malapit lang naman.
Malay.
Opo, malapit lang po.
Malapit lang naman.
Tapos po no, nung gabi pong yon, nagtanong po siya kung pwede po siya manligaw. Doon pa lang po siya nagtanong.
Oo.
Then, nung night na po na yon, sinagot ko na din po siya. Bali, wala.
Nagtanong ng umaga, sinagot mo ng gabi?
Opo. <laughs>
Wow! Tapos ng umaga, isang araw.
Eh, whole day bonding dun eh. Maganda kasi dun eh.
Maganda yung adobo nito, tsaka yung sisig. Oo. Pumipek eh.
Sinagot mo na agad?
Opo.
Ilang, pero bali, ilan in total na months mo niligawan?
Hindi, mangliligaw pa lang dapat si Otep.
Maliligaw pala, nagtatanong pala, parang ganito yan, no? Hi.
Yes.
Otep.
Ikaw pa si Otep.
Bakit? Hindi ako pala si Otep.
Eh, si Tinay.
Ako si Otep pala.
Ah, okay.
Ano yun, Otep?
Tinay, gusto mo ng adobo?
<laughs> Uy, favorite ko yan.
O sisig? Tinay, huwag mo sanang mamasamain, ha?
Bakit? <laughs> Nakakain ka ba ng ano? Ba't parang masama yung tiyan mo?
Naparami ako ng sisig, eh. Pwede ba ako manligaw sa iyo?
Tapos sinagot na siya ni Tinay. Huwag ka nang manligaw, oo na agad.
Nabasa ko rin yung script.
Ah, okay. Sorry.
Narinig na ba namin na ah?
Akala ko hindi na-get si Kuya Jong eh. At least sigurado tayo. At least
Nandito kami, oh!
Ikaw si Tinay?
klaro.
Ito lang si Tinay, eh.
Ha? Oo, si Tinay nandyan.
Hindi, bakit hindi natin sa kanila ipagawa?
Pwede rin naman natin tanungin.
Ay.
Ay! Okay lang ba yon? Kasi syempre awkward eh.
No, sige.
Is it okay?
Oo.
Sa akin po, okay lang.
Okay lang ba, Tinay?
Ano ba?
I-re-reenact niyo sa amin?
Okay lang naman po.
Oo.
Ah, okay.
Okay.
Ikaw, Otep, okay?
Anong?
Okay lang po, okay lang.
Yung
Teka lang. Gagawin niyo, paano kung ma-inlove kayo uli? <laughs> Oh, sige.
Ay!
Gawin natin. Okay lang, ha?
Acting lang to, acting lang.
Oh, sige.
Go.
Yung same confidence and kilig yung kanina.
Nasa kayo niya? Nasa kayong lugar?
Nuvali.
Na Nuvali.
Nuvali.
Ano makikita doon?
Sa may tubig ba kayo?
May mga puno ba ron?
Sa may lake?
Yes po, mga puno.
O yun.
Opo, may mga puno po.
MC, dito ka, ikaw yung puno. Oh, puno ka.
<laughs>
Ayan, may puno. Siyempre, may puno.
Oo, maganda doon.
Yeah.
May mga alitap-tap, may lake, merong
Ayan, mga puno.
Ano yan?
swan.
Ha?
Nara? Nara?
May aso ba doon?
May swan.
May aso?
Meron po, meron po.
Ay!
Aso, aso daw.
Lassie, sorry. Hindi, kailangan lang para mas ma-imagine natin yung ano.
Bong, merong tubig doon, tapos may mga swan na sasakyan mo.
May tubig? May swan. May swan?
Oo.
Aswang? Aswang?
Swan.
Swan?
Swan, yung ganon.
Ryan, ikaw yung swan?
Dito ka, best friend.
Yung ano,
Yung parang bibi na
Swan.
puting
malaki.
Ano ba yun?
ibon na may gano'n.
Gansa ba yun?
Oo.
Swan ako, swan?
Sinasakyan nila yun.
Swan.
Excuse me, kailangan nyo ng elepante?
<laughs> Wala sila sa Manila Zoo!
Ah, <laughs> sorry, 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 sorry.
Oo, nasa Nuvali sila.
Alitap-tap ang meron doon.
Oo.
Oh, kailangan to kayo sa gitna.
Dapat dito sila.
Kasi nandun sila sa
Oo.
Sige,
gitna.
Dito.
pwede kayong tumayo, ano, Otep, tsaka Tinay.
Naglalakad-lakad kayo.
Yan.
Ay!
Ayan. Ayan.
Ay. Ayan. Sige. Baka may rabies pa yung aso. Ba't umiihi pa yung aso?
Hoy, hindi porket puno ako.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Oh, bakit?
Anong ginagawa mo?
Kasi hindi ko na alam.
Swan!
Swan, hindi frog.
Swan
Ginagawa mo frog eh.
Tapos naging Diyos.
Swan, yung ganun.
Ganun lang, oh.
Oo, ganun ka, ganun. Yan.
Ba't parang monkey, ha? Sabi niya swan daw to.
Ito yung ulo ng swan.
Swan eh, hindi ko alam yung itsura.
Para siyang duck na.
Ay, alam mo, ang swan kasi parang ano yun eh. Mas, Mas babae ang kaya ng babae.
Ano swan? Ah, mas babae.
Jackie, Jackie.
Oh, Jackie. Oh, sige.
Ayan.
Oo.
Ayan, tingnan natin yung swan.
Jackie, ganyan.
Teka lang, sandali. Ano ba yung swan? Babae o lalaki? Hindi nakita ko.
Babae po.
Oh, babae.
Paano yung nakilala? Paano nalaman yung babae?
Oh, tapos, Oh.
Ayan, swan.
Sino pa?
Oh, yan. Oh, pwede.
Ay, ito ka na lang.
Ano siya?
Yan.
Ano?
Ah, silver siya, silver.
Silver swan? Sausawan eh.
Gano'n ka lang, oh. Go.
Mukha ngang toyo.
Oh, yan, oh.
Ano ako, toyo?
Okay.
Oo, mukha kami toyo eh.
Oh, ready, ready.
Oh, action na ha.
Intrusion pa.
Action!
Tinay,
Yes?
Pwede ba ako manligaw?
Kahit wag ka naman ligaw, sinasagot na kita. Kilala naman na kita.
Oh, cut, cut, cut!
Bakit?
Ginawa namin.
Ba't ka gumalaw?
Poste ka pa.
Poste ka na, silver ka lang eh. Yan.
Oh, pero thank you sa inyo, MC Lassie, Jackie, and Ryan. Ganun pala yung senaryo na yun.
Ganun yung reaction mo, Otep? Gumanong ka talaga? Napaganon ka?
Opo, opo. Siyempre sa sobrang tuwa, di ba?
Ah, sige, tanungin natin. Ano yung naramdaman nyo after nyo ginawa yun?
Awkward ba? O
Ikaw muna, Tinay. Sige.
Awkward po.
Awkward. Ba't ginawa kasi natin?
Sino ba may idea?
Ikaw, Otep.
Sa akin po, okay lang,
Wala ka bang naalala after nyo ginawa uli yun?
Parang nag-throwback po lahat.
Throwback o trauma? Ano yun?
Throwback. Throwback.
Grabe siya dun sa trauma.
Trauma agad.
Nag-throwback po lahat.
Marinig eh.
Nag-throwback po lahat nung ano, kung saan kami nagsimula.
Bumalik lahat.
Bumalik po lahat.
Meron ka bang panghihinayang doon?
Siyempre po.
Ano yung feeling na hindi ka na nagsimulang manligaw? Yung parang on the spot, sinagot ka agad.
Feeling ko po ano, feeling ko po kasing pogi po ako ni Kuya Bong.
Uy, ano?
Uy, grabe naman!
Oo naman.
Oh, grabe naman. Grabe naman yung kwento.
Ang sakit.
Sobrang gwapo mo. Parang ikaw pinakagwapong lalaki sa buong mundo.
Opo, opo.
Ganun ba yun?
Parang gano'n.
Ganun po yung naramdaman ko nun.
Eh, syempre, patay na patay siya kay Tinay, tapos bigla siyang sinagot ng ganong kabilis.
Mukha nga patay na patay si Otep eh.
Hindi!
Buhay yan!
Bakit?
Buhay na buhay!
Para magiging ganun yung reaction mo, ibig sabihin parang patay na patay ka talaga. Yes!
Siyempre maraming tao doon, tapos nagsisigaw siya eh.
Kaya nga, ito, huwag yung niloloko si Otep. Alam mo, Otap. <laughs> Ay, si Otep, Otep.
Otep.
Joseph Otep.
Yung sinagot ka, anong ginawa mo noon pagkatapos?
Yun po, kumain po kami sa labas.
Kain kayo ng kain ah.
Opo, hindi lang halata.
<laughs> Kumain agad kayo sa labas noon?
Yes po, tapos nag-usap po kami. Ganun.
Oo. Anong pinag-usapan nyo? Future nyo?
Marami po. Future, parang ganun.
Wow.
Opo.
Aba, future plans agad.
Pero Tinay, ba't hindi ka na nagpaligaw?
Oo nga.
Sinagot mo agad si Otep.
Bali po, since 2016 po kasi, lagi ko na po siyang kasama. Bali, kilala ko na po siya.
Komportable ka na.
Yes po, para po sa akin is yung panliligaw po is knowing, getting to know each other po.
Pero hindi ka rin ba nailang kasi yung ex mo kaibigan ni Otep?
Sa akin po, hindi naman po kasi hindi naman po sila yung totally close po ng sobra po.
Ano yung feeling, Otep, na syempre dati kaibigan mo lang si Tinay, pero nung naghiwalay sila nung ex, anong feeling nun na parang, oy, may chance ako na mapalapit ako kay Tinay lalo? Yun ba? Yun ba yung na-feel mo dati o...
Ano po, kusa na lang po kasing dumating yun eh. Yung time na lumabas po kami, tapos hinawakan ko siya dito sa ano, tatawid po kasi kami noon, tatawid. And then ang ginawa niya, yung kamay ko po, ibinaba niya sa kamay niya. Bali, nag-holding hands po kami. Tapos sabi ko, parang iba na yon, sabi ko. Doon po nag-start yung feelings ko sa kanya.
May kuryente, no?
Yes po, parang ganun po. Opo.